Sa pamamagitan ng Facebook ay nagbigay ng pahayag si Rica Maer kaugnay sa viral video nila ni Sheena Palad. Aniya, "Spread love and positivity, Beat My Birit, talaga is bardagulan sa biritan, kantahan na may angasan. May initial na plano sa mga gagawin o usapan, pero walang sinasadyang sakitan, at walang hindi naayos sa usapan sa likod ng camera. Sheena Palad is a good person, maasikaso, very supportive. Inaamin ko po, nasaktan ako pero, nobody's perfect, lahat tayo nagkakamali, Panginoon nga nagpapatawad. Tayo pa kaya? Yes, nagkamali po siya pero sana maging okay na ang lahat, kasi okay naman na po kaming dalawa, at humingi na po siya ng sorry, at pinagsisihan na po niya, sana po magmahalan na lang tayong lahat." Magugunitang, ang kontrobersyal na presenter ng Filipino Academy of Movie Arts and Sciences, FAMAS Awards ngayong taon ay nahaharap sa panibagong issue matapos niyang hawakan ang buhok ng isang contestant ng TiktoClock noong June 19, 2024, sa TiktoClock segment, Beat My Birit. Ipinakitang nagpe-perform si Sheena kasama ang Tanghalan ng Kampeon contender na si Rica Maer. Makikita sa video ang ginawang pagtulak at pagtapik ni Sheena sa noo ng ni Rica Mae Maer habang kumakanta. Hindi pa nakontento si Sheena, at ilang beses niyang sinubukang hilahin ang buhok ni Rica. Sinubukan ni Rica na makipaglaro kay Sheena, ngunit maging ang ilang hosts, kabilang si Pokwang, ay kitang-kitang nag-aalala sa kanilang nasaksihan, na nanlaki ang mata nang masaksihan ang tagpo. Hindi maitago ng ilang netizens ang kanilang pagkadismaya. Sinabing lumampas na si Sheena sa kanyang performance. Agad namang humingi ng paumanhin si Sheena sa kanyang inasal sa nasabing episode. "Magandang gabi po sa inyo. I would like to say sorry for disappointing you with my actions kanina sa Beat My Birit." Isinulat ni Sheena. "Hindi ko naman po alam kung paano ko i-explain ang sarili ko, haha, pero manghihingi lang din po ako ng panalangin sa inyong lahat. If you guys have any questions regarding the situation, I will answer them. Let me know as well how I can pray for you," dagdag pa niya. Ayon kay Sheena, nakapag-usap na sila ni Rica Maer. Maayos umano ang samahan nila hanggang ngayon. "Nakapag-usap na po kami ni Ate Rica Mae Maer. After the show and even now. Maayos naman po kami. Thank you po for reminding. Really appreciate this," sagot ni Sheena sa isang netizen. Sa panibagong update ay naglabas ng public apology si Sheena. "This is Sheena Palad, at gusto ko pong magbigay ng public apology kay Rica Maer for offending her sa Beat My Birit segment sa TiktoClock aired June 19. Beat My Birit is a segment on TiktoClock described as Bardagulan at Biritan. I realized afterward na I went overboard, at nasaktan ko po si Rica. Nag-sorry po ako kagad kay Rica after our segment, at hanggang sa kinagabihan po ng araw na yon, hiningi ko po ng tawad sa kanya. Maayos po kami ni Rica ngayon, at napatawad niya na po ako sa mga pangyayari. Nag-uusap din po kami and she is assuring me that she is okay.
Bahagi ng kanyang public apology.